Ayan, to my uh, content today, ulo ng baboy. O ayan, sarap na sarap si Mommy Edna. Hinimay-himay ko lang yan para tinanggalan ko lang ng mga buto. O ayan, para ready na para sa asawa ko, para handa na. Kasi yun, tinanggalan ko lang ng mga buto. Alam nyo naman ang ulo. Ayan, hinahanap ko ang utak. Saan na kaya yun? Yan, giling-giling pa more, Mami. Ayan, ayan, ayan. Ayun, nakita na ang hinahanap ni Mommy Edna. Ayan. Ayun ang utak. Oh, ayan. Paborito ko yan. O, ayan, subo mo na. Yan lang talaga ang parte ng ulo na gusto ko. O, ayan. Yan lang talaga ang, ang utak lang talaga. O, ayan, yun, yun lang. Yung cheeks din niya, ang masarap din yung cheeks. Alam niyo ba yung cheeks ng baboy? O, ayan lang. Kasi mabuto man yan, maraming buto-buto yan. O, ayan. Ayun, ayan, tinutbrasan ko yan ha. Baka akala nyo hindi ko yan tinutbrasan. Tinut may toothbrush yan. O, ayan na. Ayan na ang kakainin ni Mommy Edna ngayon. Kasi yung ginawa niya kanina para sa asawa niya yun. O, ayan na. Naglaga ako ng two hours yan. Nilaga ko yung the whole chicken. O, ayan. Kain na si Mommy Edna. Kasi, alam nyo ba, ngayon ang Christmas ng asawa ko. Kasi late sila ng fourteen days doon sa Serbia. So, ayan. Dalawang klase ang niluto ko. Ulo ng baboy at saka buong uh, nilagang manok. O, ayan lang sa akin. Kasi ayaw niya ng manok. Yan, pili lang siya, manok or ulo. Pero pinili ko talaga ang manok kasi ako ang nagluto. O, ayan na guys. Uh, parang nakumpleto na ang araw ko ngayon. Ayan, ready ka na ba talaga, Mami? Ayan, magpakabusog ka, Mami, kasi uh, sinabayan mo na magselebrar yung asawa mo ng kanilang Christmas ngayon. O, ayan. May pagulay-gulay pa, litos ha. Yan, yan. Ang pakpak din ang gustong-gusto ko. Ayan, bakit? Anong nangyari? Bakit binuga mo, Mami? Ayan, hindi ko napansin, hindi ko na-edit. Sorry ha. <laughs> Binuga ko yun. <laughs> Sorry talaga, hindi ko na, hindi ko na-edit. <laughs> O, ayan guys, patapos na din yung kain ko. Ayan, nasali pa yung binuga ko. <laughs> Napansin nyo ba yung binuga ko? O ayan, kasi ano na, mahihirapan na ako nito pag ano, binalik ko naman na i-edit ito. O ayan, higop mami, higop. Bye-bye for now.